Bisag unsa ka bad trip imong mga adlaw karon, mga kasangkay, basta ing-ani mong matan-awan nga mga lugar o mga pwede kaliguan ay mawala, guys. For today's video, guys, data naglaag na po diri sa Babatngon, Leyte and Rizal. Barangay na siya didi, mga kasangkay, kay usa gihapon niya didi baga pwede kuno makariguan kay naabot kami didi for the first time. Oo, hamabaw la hiya nga usa nga kariguan o sapa dinhi ha Babatngon, Rizal. Pero kun kumadi ka, mga kasangkay, ay masusulit gihapon ini it imo baga pagkarigo. Hamabaw la hiya pero malimpyo. Pero kun may-ada didto karabaw ha igbaw ay goodbye. Basta naglululubog. Na-invite an mga person an amo usa nga friend nga taga dinhi. Pero sige la, bisan ano na la it itsura dinhi nga baga kariguan kay sinulit gihapon naton an usa nga adlaw kay maupay man gihapon ngadi bisan hamabaw. Kay kumbaga fresh man gihapon niya kitaon, matin-aw ngan waray masyado mahugaw. Nawara gihapon an akon ka-bad trip, mga kasangkay, kay before ako mangada nawara hi Inday. My goodness, mga kasangkay. An akon kulba, gulpi, nagkaba-kaba ang akong dughan, murag di maintindihan kun murag maunsa ta. Kay muna diha, laag-laag ka pa, Inday, nga di man di ka kabalo nga naba daw ini nga mga lakat, pero amo na ini it itsura ngadi. Bisan ako nawara, sulit gihapon.
Adi kita sapa, guys. Kami ni Babatngon, first time makakadi. My goodness, nawara pa. Makapoy kaya. Harayo ang mundo, karon naknabtan. Sige lang kaya naman.
Invite kami an amon sangkay nga girl. Then, so may-ada niya, kumbaga, mga friend gihapon ngadi nga barangay, kaya adi na magsama-sama ang mga together. Mangaon na ta kay lindot kuno mangaon basta ing-aning lugar kay hagnaw na gihapon ta mag-placing, mga kasangkay, sa dili init. Oy, kay kung nakita ninyo diha, guys, pagkainit ang panahon. Pero napaka-perfect ang days na yan kay bisag unsa ka init, tungod kay maglubog-lubog ta anang panahona. Bisan ka pa diha magsigig higda, perti kaayong lawoma. Kung motuwad ka, abot liog, bitaw. <laughs> Refreshing lang ang place na ito, mga kasangkay, pero kung gusto nyong malalim, wala dyan. Kay ingon nila, maglawom ra ning mga area dinhi pag perting uwana, kay kitan-awa pagkadako aning sapaa, mga kasangkay. Na mangaon ang mga inday, mga kasangkay, kay gipanggut-as na siguro na mong nagpika-pika na, di magpalupig oy. Makigdungan na ta ani nilang ingon pa nila balyena kuno. Pero okay ra na oy, basta nga busog ta. <laughs> Oh, tanawa ninyo, mga kasangkay, among mga postura, di ba? Gihimong higdaan ang among sapa. O, diha patakas mo, kay di mo taga dinhi, kay taga New Hope mo. Kumbaga, layo na inyo hangginganhaan, kaya diha dapa-dapa mo diha, paglanglangoy mo, bisag unsa inyo pambuhaton, panlugod, tanan na lang. Tamang refreshing lang mga person sa mga adlaw na yan, mga kasangkay. Kay uho, murag akala nila mga taga diha, oy, nangaunsa man mo jay. Muna giingon, gisulit ninyo ang adlaw, ngan gisulit ninyo ang sapa. Akala ninyo ha, natanawa, lawom daw kaayo no, kung motuwad mo. <laughs> Pero in fairness, mga kasangkay, enjoy gihapon mga person kay murag ila lang mga lugar kay naglubog-lubog, naghigda-higda, oh, di ba? Kay ingon ninyo ha, nindot kaayo no, bisag naa ra diha sa daplin. Kay mao nang mga kuan, sirena sa sapa, ning lusad sa dagat. For today's video, guys, bye-bye. Thanks for watching. God bless us all.